Gusto mong buksan? Ano, binubuksan niya yung ano ko, parcel.
Tapos,
Oh, sige nga, buksan mo kung anong laman. Tignan natin kung anong laman yan. Ano kaya ang laman?
Wow!
Ano? Oh. Anong laman? Tignan mo nga kung anong laman yan.
Ah.
Oh, gusto mong buksan?
Mm-mm.
Oh, sige. Buksan mo. Tignan natin kung ano.
I saw the paper.
Oh, ano yan? No video price, sabi niya. Oh, sige, pakita mo nga kung ano siya. Sige, buksan mo pa. Ano kaya yan? Dahan-dahan lang. Oh.
Paano bu?
Oh, sige, buksan mo na.
Hindi ko mabukas.
Oh, sige.
Ay.
Oh, ang strong niya.
Kasi,
Kaya niya mo dito. Uy, ang strong niya.
Na,
Ang strong.
Ito sa box.
Oh, sige, oh. Kita mo yung box, Ano, mabango siya.
Mabango.
O, sige, buksan mo kung ano.
May tape.
Tingnan natin kung ano. Buksan mo, sige.
Paano mabukas? May tape.
O, di alisin mo yung tape.
Pwede, wow.
Hindi, di wow ka dyan. O, sige, buksan mo na. Alisin mo yung tape. Di mo kaya. O, huwag mo na mo. Sige, buksan mo.
Oh, pwede mo sirain.
Kung ano, oh, sige, buksan Ano siya? Oh, silipin mo kung ano. Ano yan?
Sabon.
Tingnan ko nga.
Oh.
Beauty soap? Ba't beauty soap siya? O, ano pa yan?
Kape.
O, ano pa? Ano pa laman?
Ah, lahat, lahat.
O, ano pa laman? Tingnan mo nga. Ano pa laman?
Ah.
Ano pa? Ano pa yung laman?
Wala na. Wala na.
Wala na?
Oo.
Ay, naku.
Wala na.
Ba't ganito yung laman niya? O, balik mo na. Ganyan pa lang yung laman niya.
Diba, andyan?
Ayan guys, oh, 200, ay, sa 200 pesos, yun lang yung laman niya. Lugi tayo ngayon sa ano. Lugi tayo sa secret parcel ngayon.
Diyan siya.
Ay, nako. Sige guys, bye-bye na. Yun lang yung laman niya.